What's up mga kababayan? Snowstorm ngayon dito sa aming area dito sa Toronto, Ontario. Tingnan nyo ang kapal ng snow ngayon. five to ten centimeters na ang nandyan sa baba. Marami pang darating mamaya. Dahil magdamag ito.
Nakakan i-video ka.
Uh, magdamag ito ngayon.
Video ka, dad.
Mm.
Ah?
Mm.
Video ka, dad?
Uy,
Nakalaan di live. Ag live ba?
magdamag ito ngayon na
Ag live ba?
uh, babagsak ang snow. ten to fifteen daw centimeters. Punong-puno na pero umpisa na natin maglinis. So ito na ang shovel natin. Mag-shovel tayo para mamaya, kunti na lang o bukas, kunti na lang ating papalahin. Tingnan nyo ang aming neighborhood, mga bahay, tahimik. Nandito sila, tulog na. Hinihintay lang na babagsak mga snow. Kaya ayaw pa nilang maglinis. Pero tayo, dahil kararating lang natin, mas maganda kung linisan na natin para bukas o mamaya konti na lang. Ganyan talaga. So ito ang ating neighborhood. Ito ang situation dito pag winter. Exciting, maganda, puting-puti, very white, pero malamig, exciting. Kaya libreng mga yellow dito sa amin ngayon pag winter. Okay folks, maraming salamat. God bless everyone. Take care. Stay safe.